Huwag kang magmamagi.
Mga tunog ng gitara at paghuni.
Ba't ano ako? Ha?
Huwag kang magmamagi. Basta huwag kang magmamagi, hindi ka marunong.
Basta't gusto ko, makukuha ko ang anumang impormasyon.
Maligayang pagdating sa FARLIGHT 84.
Pwede mo rin kasing basahin yung mapa para huwag kang tanong-tanong.
Pumarito paglapag man o pagganap. Parang rock and roll ang skydiving! Nagbibigay ito ng katapangan!
Pwede mo tignan yung mapa.
Ako.
Hindi
Ako.
Umiwalay na naman siya.
Tado na ako.
Ako, nakahanap ako ng baril.
Umiwalay na naman siya.
Wala akong nakitang baril eh. Ano lang? Wala pa naman akong baril eh.
Dito. Ang dami dito. Sinabi kasing huwag humiwalay.
Baril! Baril! Ano na yun?
Kunin mo iyon! Oras na para mag-reload!
Saan?
Babalik ako kaagad sa entablado! Inaatake ako!
Ang kaputa!
Sasabog na ang tainga ko!
Ah!
Perpektong nakakasabay ang musikang iyon! Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado! May gumagambala sa ritmo ko!
Pag nagre-reload, maghintay.
Iyon na ang perpektong pagtatapos! Ah!
Walang gamit.
Masakit na mga benta!
Hanap ka dito. Meron pang isa. Saan yan?
Pagpapanumbalik ng shield! Ah, teka lang! Kailangan mag-reload!
Ikaw ba yung bumabaril? Hindi.
Natamaan!
Ako magbaba.
Pag-atake ng kalaban! Nagre-reload. Makintab at makinis na baby. Pinagana ang lihim na pag-ilaw!
Oh, nagtago pa. Anong meron? Dalawa sila.
Dumating na!
Kayo! Ah, teka lang! Kailangan mag-reload!
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng 30 segundo.
Maghintay!
May isa pa. Nakita mo isa. O, dalawa sila namatay doon.
Pinapanumbalik ang shield.
Wala na.
Oo. Wala pa ang baril na maganda eh.
Ito, may AK ako.
Okay na.
Pumarito ka! At sumabay sa bilis ko!
May stock dito. Antas tatlo.
Ah, pahingi ng isa.
Tanggal na. Ayan, nakuha ko na. Nakuha ko na ba?
Nakita mo kung saan ko nilagay yung mapa.
Ako.
Ay, dito muna tayo, dito.
Pumarito ka! At sumabay sa bilis ko!
May sakyan ba? Doon, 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 doon. May sakyan sa likod. Ayun, may sasakyan.
Dumating na ang bagong tagapaslang!
Oy, nasan ka na? Ba't bang hilig mo humiwalay?
Okay na.
Hilig-hilig humiwalay. Oh, mga tore.
Dito na. Dito ang next.
Pumarito ka at sumabay sa bilis ko!
Ay, dito muna. Saan ba? Dito muna pala. Mas mabilis.
Tingnan natin ang pwestong ito. Baka may mahanap tayong inspirasyon doon.
Ah, so may bumabaril. Nasaan yan? Huwag mong babarilin. Hayaan mo lang.
Pinapanumbalik ang shield. Kailangan buo ito.
Huwag mong... Meron sa taas. Oh, ayun oh. Nakita mo. Andito na. Baba na.
Ah, teka lang! Kailangan mag-reload!
Ops, di na tamaan yan.
Nagre-reload.
Astig! May tunog ng drum ang bagong
Umaatake sila. Pinagana ang lihim na pagkilos!
Namatay na.
Para ko? Imposible!
Ah, teka lang! Kailangan mag-reload! Relax! Narito ang ilang musika para gumanda ang pakiramdam. Kailangan mo pang paghusayan ang teknik mo. Bumalik ka at magsanay!
Hindi masama. Hindi na talaga masama.
Paparating na ang mga gamit.
Charge ng shield! Nauunang kaligtasan sa entablado!
Kunin mo na yung mga gamit sa baba. Yung kulay blue.
Lang.
Nagre-reload. Makintab at makinis na baby.
Hoy, heal. Yung health mo.
Gumagamit ng medkit. Gumagamit ng medkit.
Magandang baril ba to?
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Oh, maganda. Hoy, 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 hoy. Sige na. Ikaw na mag-drive. Ako na pala.
Dumating na ang airdrop.
Dito, dito next.
Tignan natin ang pwestong ito. Baka may mahanap tayong inspirasyon doon.
Ayun, may bagong car.
Lang. Ops, may bumabaril. Nasa likod. Nasa likod ba?
Hindi ako. Ah, yung car!
Wait lang. Yata ako sa mga baril. Tignan mo kasi muna kung saan sa mga baril.
Wala ko.
Kaya pa nito.
Alam ko. Kunin mo agad yung mga blue. Tapos tayo agad. Nakuha mo na. Isa pa dito, bilis. Tara, sakay.
Ano ko? Ulo, wala na.
Lalabas muna tayo ng red bago natin tignan yung mapa.
Gumagamit ng med.
Napatay ang tagapaslang!
Lang. Puta na sa yung map. Dito tayo.
Tingnan natin ang pwestong ito. Baka may mahanap tayong inspirasyon doon.
Tapos may galing dito.
Paparating na ang mga gamit.
Ayun o. Nakita mo? Ayan o.
Tanga. Wala na.
Magsimulang magpaputok! Oras na.
Meron pa doon sa may bahay.
Kaagad-agad.
Tago muna. Meron sa may bahay.
Pagpapanumbalik ng shield!
Uy, anong ginagawa mo?
Pinapanumbalik ang shield.
Yan. Ayun o.
No!
Dalawa sila. Ayan mo, nagbabarilan na sila.
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Babarilan sila doon. Lapitan lang natin. Halika na.
Tago tayo.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng 30 segundo.
Lapitan na natin. Babarilan sila.
Pinagana ang lihim na pagkilos!
Yan.
Tago ko. Kabila ko ah.
Okay na sa taas. Ayan o.
Dumating na ang airdrop.
Kunin mo iyon! Para sa kakaibang tunog ngayon!
Saan ka na?
Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado!
Saan?
Ito!
Perpektong nakakasabay ang musikang iyon! Sige pa!
Walang magpaputok! Nagre-reload. Bakit ka nagmamadali, sweetheart?
Dalawa sila.
May gulo rito! Kailangan magpatuloy ang palabas!
Tama. Heal. Heal muna.
Tulungan niyo ako!
Heal muna.
Bumagsak na lahat? Ah, magsaya. Nandito ako para iligtas ka.
Gumalaw.
Salamat! Ah, masakit ang mga benda!
Doon na pupunta sa next. Scan mo yung paligid kung meron pa.
Ay, papunta rito ang susunod nating biyahe, di magpapanumbalik ng shield!
Now.
Nasa isakyan natin.
May muzzle dito.
Alam.
Antas tatlo.
Ano?
Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado!
Parang ba? Diba?
Uy!
Tayo.
Doon sa tinuro ko. Dito, habang wala pang
Puparito ka! At sumabay sa bilis ko!
Paparating na ang mga gamit.
lipat sa kabilang car. Ay, hindi, si Rana.
May red na dun eh.
Kaya pa yan.
Sure.
Iwan mo rin sa labas yung sasakyan. Yung mga blue lang pupuntahan dito.
Laban!
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng 30 segundo.
Saan?
Gusto mo ang mga bala?
Wait lang, wait lang. Napatay mo na.
Oh.
Isa pa. Ito, nakita mo.
Kaagad-agad.
Simula ng
Nagre-reload.
Sa
paghahatid ng mga
Maghintay.
taas.
airdrop.
May mga gamit dito.
Andito siya.
Siya.
Andito siya. Scan mo kaya, no?
Dumating na ang airdrop.
Scan mo kaya, no?
Wala nang pants ko. Wala pa. Ayun. Ikaw na today. Tas. Una yung red.
Andiyan. Ay, patay.
Oo.
Sasakyan.
Dito, lakas ng bawas ng red.
Saan mo niniwan yung sasakyan?
Oh.
Takbo muna. Malakas yung red.
Oh. Oh.
Pagpapanumbalik ng shield!
Uy, hindi ako maka...
Kailangan magpatuloy ang palabas! Tulungan niyo ako! Rock and roll!
Pabuhay.
Hindi mawawala!
Lang.
Bilis.
Huwag kang paikot-ikot. Sakit sa mata.
Ay, at ngayon, babalik na ako sa entablado.
Huwag na!
Bumagsak na lahat? Ah, madali lang yun.
Isa pa.
Nagre-reload. Makintab
Paparating na ang mga
May isa pa.
na baby.
gamit.
Yun.
Ng mga gamit.
Perpektong nakakasabay ang musika ngayon! Sige pa!
Makinis. Kaagad-agad.
Isa pa.
Nagre-reload.
May pa isa.
Bakit ka nagmamadali, sweetheart?
Dito. Ayun o.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng 30 segundo.
Sa loob.
Bumagsak na lahat? Madali lang yon.
Sa airdrop na ito.
Sa airdrop, sa airdrop.
Lumapag ang airdrop
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
para baliktarin ang sitwasyon ng mga kalaban mo.
Wait lang. Kunin ko yung mga blue. Buksan.
Airdrop!
Oo, buksan mo agad yung airdrop. Kailangan ko yung shield niyan.
Espesyal na paghahatid ng mahalagang gamit na maingat na inipon ng lungsod sa
Nasaan yung airdrop?
Dumating na ang airdrop.
Mas may nakuha pa ang po.
May shield yan.
Tignan ang shield dito.
Huwag mo hinarangan na naman ako.
Papalitan mo nga itong color.
Hindi ko mapapalitan ng kulay yan. Binaba mo na. Okay, wait lang. Ako pa. Ah.
Yun. One.
Nagbabalot ng sugat.
Oh, shield. Yung isang airdrop. May machine gun ba yun kanina?
Wala.
Tago na.
Fight. Fight na yan. Kaya sugot-sugot. Out na ako. Wala.
Dito lang tayo. Sa taas.
Sir, akit ako doon. Lang pasok ko dito.
Andiyan na sila. Ayun o.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng 30 segundo.
Kunin mo iyon!
Oops, may
Patay mo ang tunog
Nagre-reload.
bumabaril.
na iyon! Ah, teka lang!
Makintab at magsimula bumagsak na lahat?
Kailangan mag-reload!
Madali lang yon.
May kalaban yun. May bumabaril sa kanya. Andiyan lang yun sa paligid. Isa na lang yan. Wait lang. Dito sa taas. Magstay ka lang sa taas.
Ayun! Ay pa!
Lang. Andiyan na siya.
Pinagana ang lihim na pagkilos!
Oras na para sa intermission! Kailangan mag-reload! Perpektong nakakasabay ang musika ngayon! Sige!
Oh.
Tagumpay!
Parang na ulit. Really?
Sa taas, sa taas.
Tapos tayo, tayo.
Lang.
Naiayos na ang entablado! Panabikin na natin ang mga tao!
Di ako makasayaw.